Huli na naman mga choy. Lalaki na naman ito. Yun, sus. <laughs> Oh, ito lalaki mga choy, oh. Ayan, ito rin mga choy, meron na rin. Yung isda, meron na rin. Oh, ang laki oh. Oh. Ala. Mga choy, oh. Oh, ito pa lang. Oh, yan na naman. <laughs> Huli na naman. Grabe. Alas na. Uy, mas malaki to. Ang laki to. Oh. Oh, mga choy. <laughs> Mga choy, oh. Grabe, ang lalaki. Oh. <laughs> Yan, oh. Pumupuno na naman. <laughs> Ay, kalaka. Ang lalaki ngayon ng ano, no? Wala, yan. Yun din naman mga tayo. <laughs> Pangatlo ko na ito mga tayo. Lalaki mga tayo, grabe. Bungad lang na nga ito mga tayo. Bagong bayan. Yun, oh, lalaki oh. Oh. <laughs> Oh, mga tayo, oh. Grabe, four fingers. Oh. <laughs> Grabe mga tayo, oh. Oh, mga tayo. Pangatlo ko na ito mga tayo, oh. Ayun, kabiwas, kabingwit. Tara na kabingwit. Yun. Ah, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga tayo, no? Welcome po ulit sa ating YouTube channel. <laughs> Grabe mga tayo, Jesus Mariusip. Galing ako mga tayo ng Alabang. So ano, maliliit po doon. Grabe. Kaya medyo natanghalian tayo, no? Mga nasa ano na yan mga tayo, pasado alas diyes trenta na, mag-aalas onse na mga tayo. So kayo ba'y nakakain na, no? Kung nakakain na kayo, punta na kayo dito sa may fishing spot natin sa Bagong Bayan, no? Yung madalas namin punta na mga tayo na ano, spot. Diyan sa may dulo nito mga tayo. So bawal na kasi yung ano dito, yung sasakyan na ipasok. Kaya yung motor natin doon na lang sa dulo. So sa may iskinita kay pinar. Dami tayong mga kasama dito mga tayo. Ang taga dyan sa may ano. Molino pa daw to sila, Bacoor. Patry ko mga tayo mag ano, mag-floater na pagkawala. Uh, magtatry, mag ano, magbubutong ako lahat.
Grabe. <laughs> Kakalapag ko lang kanina mga toy. Nag-try lang ako. Sunod-sunod na. <laughs> Kaya napilitan mag ano. Samahan niyo ako mga toy para swertihin tayo. At para ma-update ko na rin po yung mga kasama natin mga anglers. Yung mga mahihilig mamiwas. Kagatin nyo na. Binayabas na ako ni Utoy. Utoy, binayabas mo na ako, Utoy. Try natin mga toy. Uy, uy, kinakagat na. Oh, oh, huli. Kaya naman mga toy, huli na naman. Ah, yun. Ah, dala-dalawa. <laughs> Mga good size mga toy, dala-dalawa. three point one, three point two. <laughs> Mas.
Tignan mo, may isda.
Kunin natin ito mga toy. <laughs> three point two, nakaapat na tayo. <laughs> Kakatuwa naman yun. Minumukbang lang mga toy pagka naka-floater pala. Madaming maliliit kasi mga toy, ano? Ang nakaulan na. Huwag ka muna ulan. Sitapan ko ito mga toy ng ano. Lah, may laman na. Ay, <laughs> akala ko may laman. Sitapan ko ito mga toy ng butong. Kaya mo?
Hmm.
Mga taga, taga saan kayo, bossing?
Sila sa Baliwan.
Ah, baliw. Oh, yan na naman, oh. Oh. Isa yung di inabot. <laughs> Nakarami? Patingin? <laughs> Ay, kalaka. Ang lalaki nga yun ng ano, no? Wala. Yun. Mega love shoutout kay Master. Ayan. Taga Baliwan pala to. Shoutout, bossing.
Okay, salamat.
<laughs> Thank you, thank you.
Wala tayong sticker?
Ay, meron, meron. <laughs> Yan, sila Master Ejin pala to. Mga taga Baliwan. <laughs> Yan, thank you, thank you. Naka-jackpot sa dulo mga choy. Grabe. Sila Ejin, yun. Mega love shoutout sa mga taga Baliwan Anglers. Grabe, kinagat dito mga choy. Sus. Grabe, ang laki. Di inabot. So, ayun, hindi ko na nga ba mga choy. Doon talaga yung dawin marami.
Sa may dulo mga toy, sa Aratilis. Pero dito kasi nagtry ako dalawang beses ulit, malalaki. Kaya napa-sit up tuloy. Di ko ma-sit up sit up mga toy itong ano, panay kibit. Yan na naman oh. Yan na naman oh. Oh. <laughs> Huli na naman mga toy. <laughs> Oh. Ah. <laughs> Oh, may mga toy, mga good size mga toy. Oh. Ah, grabe kapal talaga ng ano. Nang ano pa. Naliig mga toy, ibig sabihin napakakapal ng isda. Oh. Iko. Dami na. <laughs> Oh, diba? Ayos. Positive yung info na naman ng mga ano natin. Solid supporters. Konti na lang ito mga toy, try ko na. Oh. Isa na nga lang pamiwas mo. Ay, wala. Oh. Grabe, di inabot. <laughs> Grabe ay. Oo. Yun. Daming maliliit nga lang mga toy.
Wala, walang tawag ng ano, sir, mga sir dito. Sabi ko, makapaglibang na to.
<laughs> Bossing. Daming water lily kasi oh.
Ah, oo nga, no.
<laughs> Ganda yan kung ano, dito lang sa ano oh. Pwede na pumukol eh.
Dahil ba nakagat?
Naka ano na, tatlo.
Ba?
Yung ano, dumaan sa mga taga Baliwan.
Oh.
Jackpot sila eh.
Saan?
Lalaki. Sa dulo, sa dulo daw.
Saan? Ah, sa dulo.
Dito muna ako.
Meron din yan dyan.
Oo, nakatatlo na nga pero ano, yung iba maliit. Yun mga toy, nasitapan ko na mga toy. Ito yung ano natin. Dalawang hook. Ito. Yung dati. Yan. At ito yung isang hook lang mga toy. Yan oh. Tatry natin. Tapos size eight yung hook niya ito mga toy. Para di madali ng ayungin. Sana makaharvest mga toy. Wala, kinagat na yung isa ko. No. Oh, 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 oh. Oh, yan naman mga toy. Oh, grabe. Ang bilis ng mga toy. Oh. <laughs> Oh, one hook. One hook. Ay, naku, sinabit pa. Patay tayo niyan.
Gan Ayan, ito rin mga toy, meron na rin. Yung isa ko, meron na rin. Oh, ang laki oh. Oh. Sala. <laughs> Oh, mga toy oh. Yung isa mga toy, andun po oh. Naka ano, nakasabit. <laughs> Ito yung nakakatawa itong spot natin. Tapon natin kaagad kasi dawi yan mga toy. Grabe. Biglang tinakbo, buti nahawakan ko mga toy. Uy, dito ka. Ano ka? Oh, yan na naman. <laughs> Huli na naman. <laughs> Grabe. Alaga. Oh, las malaki to. Ang laki to. Oh. Oh, aragoy. <laughs> Patay, oh. Grabe, ang lalaki, oh. Tataba pati. Grabe. <laughs> Uwi na kaagad to. <laughs> Ay, ito. Wala na, di ko na nakuha yung isa. Saan na kaya yun?
O, sabi mo, Tin.
Huwag kang muna makakawala dyan, boy, ha.
Tara, tinatakot ko si Mark. Nainis na ako kay Mark eh. Visual kami. Huli oh.
Dami ng mga kabataan doon sila sa Aratilis mga pupunta.
O, bulate, palit sila!
<laughs> Palit sima na lang. Oh, yung mga walang bulate rito, oh. Atay, nakuha natin, oh. Ganda ng size yung mga tay. Kala ko mga ano, makakawala. Grabe. Bara-bara yung ano ito. Uy. <laughs> Dami na kaagad. Tama ka, boy. <laughs> Kakatuwa itong spot natin talaga. Kabingwit, kabiwas, wala. Nasa bungad na lang ng ano. Bagong bayan yung isda.
Yay! Hindi na tayo isda. Ayun!
Hindi kinagat mati. Akala ko kagatin pa rin yung maliit na ano, pain. Oh. Ah, <laughs> sige. Ngayon pa lang wag ano, ano, kakain? <laughs> Napasarap ka ata bumiwas ha. <laughs> Bagay, maaga pa naman natin mag-aalas onse pala. Grabe.
Grabe, nakakatuwa talaga. Promise. <laughs> Nanginginig na naman ako sa tuwa. Grabe, biglang hinatak. Diyan ka pa yan. Kagatin mo. Kakagatin din kita. Oh, yan na naman. <laughs> Grabing kibit oh. Ay, sus, nakawala. Sayang. Nakawala. Makaka-copyright na naman tayo. Eh, makaka-copyright na naman tayo sigurado. Putol-putulin ko na lang sana naman mga to eh. Ay, mayroon na naman pala oh. Ah, grabe. Ay, sus, wala. Oh, oh, yan na naman. <laughs> Oh, oh, ang bibilis oh. Uy, malaki-laki na naman to. Oh. <laughs> Uy, uy. <laughs> Aray ko, aray ko. <laughs> Kakatuwa doon. Tataba pati oh. Tataba kasi, no? Grabe. <laughs> Parang gusto ko na umuwi. Saglit pa lang tayo. Okay, sabay-sabay kong inagis mga kasi ang bilis ang kibit eh. Uy. Wag lang makaka-copyright. Tilapia pa rin ulam. <laughs> Walang katapusang tilapia ulam. <laughs> Ako nga, iba-iba lang yung menu eh. Ganun talaga. Yun.
Ba yun? Payat. Water lily naman kasi, oh. Kaya shoutout na nga tayo mga toy, baka makapiright pa tayo. <laughs> Mega love shoutout kay Kuya Lito Arriaga. Mega love shoutout. At kay Yours J Adventure, Kuya Francis Coronado, mega love shoutout. Papa Chin T V, yun, mega love shoutout Kachoy. Cafe Fishing Group, yun, mega love shoutout. At sa admin namin sa si Alibasbas, yan. Wilfred Solis, mega love shoutout Fishing Anglers. R four A Anglers yan sa Cainta. Yun, mega love shoutout sa inyo mga toy. Maraming maraming salamat yun. Ah, tayo makaka-copyright. <laughs> Yun, huli na naman mga toy. Yun, oh, malaki na naman to. Yun, ulo ko. Grabe, laki. Dito ka boy, dali. Uy, laki. <laughs> Grabe, lalaki mga toy. Oh. Tauwian na to. Uwian na to. <laughs> Uwian na to. <laughs> Nakakatuwa itong spot, oy. Kaso may copyright. Ay na naman tayo. Boy, tama na muna, boy. <laughs> Wala naman kanta. <laughs> Samantala natin mga pag walang kanta. Kaka-copyright pa naman ito mga toy pagkapangit yung boses ako. <laughs> Basta kaka-copyright. Hindi naman kinikibit mga toy, pero tatry lang yan mga toy. Baka malay mo may masabitan. Di ba't sabi mo ako ay iyong mahal? <laughs> Hindi naman na-copyright. <laughs>
May sounds pa tayo. Walang sounds dun. <laughs>
<laughs> Oo, hindi inabot.
A few moments later.
Tinamaan ako. Pag ganun ko, tumama oh.
Umabot sa sima.
Oo. Mati, tinamaan ako. Pas. Ah, sakit ay. Ugat ay tinamaan. Eh mati, tama na. <laughs> Ano muna ako, uwi muna. Sakit oh, bro. Kaya binigla akong gano'n, no? Sum tumagos pa rin.
Hindi na naman yata nagdugo.
Tinamaan ka yung ano, yung ugat mismo.
Ah, sa ugatan?
Ito mismo ugat. Ramdam ko, ganun ko. <laughs> Gumanon.
Tapos nagpa-injikan.
Pindays na, pinabang ko yung dulo.
Hindi nangyari sa akin dito eh.
Opo.
Tapos pinadiretso.
Opo.
Ito ito talaga ba oh.
Ay, hindi siya maiangat.
Na, nakaano kasi <laughs> naka-gloves kasi.
Naka-gloves ay.
Gumanon tapos gumanon. Yan ang mahirap talaga pagka sit up button.
Opo.
Ay mga tay, ingat kayo mga tay oh.
Kasi po.
Charge to experience na naman. Pangalawa na tong kamay. Namaga agad oh. Yun na lang po muna mga tay no. Na-disgrasya tayo. Pangit kasi ng fishing spot natin mga tay. Ganda sana oh. Mahirap na mga tay, baka mamaya mabasa ng tubig. Baka ano, ma-infection. Yun, itong huli natin mga tay. Sayang, bitin tayo. Yun, ang dami kaagad oh. Yun, thank you, thank you so much mga tay. At ito yung fishing spot natin. Grabe, na, nangingilo ko. <laughs> Tumama kasi mga tay, akala ko di inabot. Yun sa gloves. Akala ko dumaplis sa gloves. Eh, naramdaman ko na ano, na parang sabi ko parang may bumaon konti. Pag ganun ko, lumagatok parang <sniffs> gumano no. Ah! So yun, thank you po. Thank you mga tay. Pasensya na, nabitin tayo sa fishing spot natin. Ganda sana mga tay oh. Bungad lang tayo ng Bagumbayan yan oh. Yun, thank you, thank you. At nabitin tayo, sayang.
A few moments later.
Pati harvestan dito mga tay oh. Oh, si Kachoy naman, bira. <laughs> Huli. Grabe, dinumog tong spot dito sa may bungad mga tay oh. <laughs> Ang dami ko nang huli mga tay oh. <laughs> Yan oh.
Ko pa ng tsinelas.
Oh. <laughs> Yan oh. Mapupuno na naman. <laughs> Di makalis kanina mga tay kasi umulan yan oh. Kahit may sakit, kahit tinamaan, yan, yan naman oh. Kahit tinamaan, bira pa rin.
Saan nabingwit yan dito?
Grabe, dinumog. Oh, di ba? Na kahit may tama, bumira pa rin. Kaso di na ako nag-video mga tay kanina. Dito lang sa bungad na ito mga tay. Grabe, ang dami.
<laughs> Oh, grabe. Sabi lalaki pati. Hindi ako mapaniwala sa akin. Oh! <laughs> Kahit may ano, kahit may sugat sa tinik, kabiwas, kabingwit.
Kabiwas, punta na dito.
Ito na, bingwit na yung kamay ko.
Ano, sa ano, angono kayo, no? Dami rin doon, no?
<laughs> Ayan natin yun.
Malalaki. Pinanood ko lang ako sa angono, no?
Oh, walang pagbabago. Kahit umulan na, lalong dumawi. Ano? Bira ka tayo. Yun, lalim.
Uy, kahoy.
Oh, grabe kahoy binira eh. Mga tayo, thumbnail. Yan oh.
Huli.
Kuha tayo thumbnail. Sige tayo, Jonathan. Ala, huli na naman oh. Di, di mapul. Sige, papakulin nyo muna para ano. Yun, huli naman. Ay, namata. Namata. <laughs> Oh. Sobrang kapal talaga ng isda. Grabe. Lalo doon mga tayo, yung mga ano. Sako-sako yung hinuli na. Uy, yun, kachoy, hinuli yan. Ang tagal mo. Huli. <laughs> So, yun lang po na mga tayo. Grabe. Ang haba na ng video natin. Kasi siya na mga tayo, walang video yung iba dyan. Ano yung spot natin. Diyan ako pumarking dito mga mga tayo. Pwede tayo pumarking dito. Ayun. Thank you. Update tayo. Kabiwas kabingwit. <laughs> Oh, dito na. Dito na kayo. Sinker yung sit up. Yan. Thank you, Lord. Sila kayo. Laki oh. Ganyan din sa akin ngayon. <laughs> Uy, ganda. <laughs> Pina <laughs> pinasiklaban pa. <laughs>